Iniimbestigahan na ng Ombudsman ang umano'y pagtangka ng ilang barangay officials sa Davao del Sur na bawasan ang ayudang ibinigay ng national government sa isang residente. Giit ng D S W D, dapat nakukuha ng mga benepisyaryo ang kanilang ayuda ng buo. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
Walang may karapatan, walang may, uh, may kapangyarihan na bawasan yan kahit na nasa gobyerno pa sila. Kung meron man, i-report nyo sa amin.
Yan ang paalala ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian kaugnay ng mga natatanggap na ayuda ng publiko mula sa pamahalaan. Kasunod ito ng umano'y pagtangka ng ilang barangay official sa Davao del Sur na kaltasan ang ayudang natanggap ng isang benepisyaryong apektado ng El Nino. Kinasuhan na raw ang mga sangkot na barangay official. Iniimbestigahan na rin daw ito ng Office of the Ombudsman.
Paglabas sa venue na to, hihingan yung, yung beneficiaryo na, oh, ako yung naglagay sa isa listahan, akin yung portion yan.
Ayon sa D S W D, nasa one point six billion pesos ng presidential assistance ang naipamigay mula noong Mayo sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng El Nino. Kanina, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pamamahagi ng ayuda sa San Juan, Batangas. Libo-libong benepisyaryo mula sa Batangas, Laguna at Quezon ang tumanggap ng tig sampung libong piso. Bukod sa financial assistance, namahagi rin ang Pangulo at iba pang ahensya ng gobyerno ng mga fishing at farming equipment gaya ng mga harvester, traktora at bangkang pangisda. Sa pamamagitan ng mga ganitong makinarya, hindi na raw kailangan pang dalhin ng mga magsasaka at mangingisda ang kanilang mga produkto sa ibang lugar para iproseso, kaya diretso na sa kanila ang kita.
Kahit small scale lang, kaya na mag-processing ang ating mga magsasaka, ang ating mga mangingisda. Sa ganun, yung ang, ang pinagbibili ngayon ay finished product. Ibig sabihin, mas mahal ang presyo na ngayon yun. At yung presyo na ngayon yun, hindi na pupunta sa processor, kundi pupunta na sa diretso na, eh, direkto na sa ating mga magsasaka at sa ating mga mangingisda para gumanda naman ang kita ninyo sa inyong hanap buhay.
Mula Batangas, nagtungo naman si P B B M sa Dasmariñas, Cavite para mamahagi ng kaparehong tulong sa mga magsasaka sa Cavite at Rizal. Ibinida rin niya ang mga infrastructure projects ng gobyerno sa Calabarzon. Kabilang dyan ang L R T one Cavite Extension Project na malapit na raw matapos. Ginagawa na rin daw ang Taal Lake Circumferential Road, Lobo Malabrigo San Juan Laiya Road, pati na ang Cavite segment ng Cavite Laguna Expressway at South Luzon Expressway Toll Road four. Ginagawa na rin daw ang Cavite Industrial Area Flood Risk Project para maibsan ang pagbaha sa probinsya. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.